Sila! Mama.
And I think to myself, what a wonderful world.
Hey! Hey! <laughs> Welcome to the Philippines!
May bayad ba parating dito? Kukunin ko yung dami. Dali. Kukunin ko yun.
Kasi mo naman si Pototoy.
So,
Binibilan niya ni Lola ng hindi malaman kung ano. Ano na? Hindi malaman. Oo, nangungurungor.
Oh!
Dahan-dahan.
aray ko!
Kobe. Kasi masyado mong inaasabi mo slowly lang. Toy!
Eh, naano kasi ako.
Tama na. Tama na yun. Huwag mo nang bigyan.
Hoy, Mara, magmano ka din sa ninong mo. Kumusta?
How are you?
Sige, magmano ka din sa ninong mo.
Mano Ninong, Mano Ninong, Mano.
Ay, ninong. Ninong.
Abay, Ninong.
Ah, ninong. Wow! Godfather. Oy. Oh. Dalawa. Pawis nga.
Wow, rebanded!
Ano kasi tangkad lang.
Oh, matangkad si Mara, matangkad si Mika.
Tangkad. Nga, sige nga, magano nga ako. Back to back, back to back.
Ay, matangkad Back to back, back to back.
Back to back, back to back kayo.
Oo.
Sabi ni Emily, umiiyak ka daw eh. Ay, Mika, sa'yo na rin yung mo regalo mo.
Ah,
Bigay ni ano, ni Daddy Mike, ni Mika, tsaka ni ano,
Oh, bigay ah.
Tita Edna.
72 na ngayon, 25.
Ah, 72?
Na, wala na.
Lumataga ko yung green card ko, nagpabili ka ka ng ticket.
Naiiyak na!
Si Kuya Jaja, nandiyan na sa labas ay pumasok, nahihiya daw. Ay dapat tayo umuwi na. Nang ako sasakay na sa motor ay. Talagang lumalakan pa.
Iiyak. Tignan mo, umiiyak.
Hello!
Oh, picture mo kami, kaming magkakapatid.
Tatlo. Bilang tayo tatlo.
Oh, para.
Umiiyak.
Oh, that's Mika's request. Oh, akin na yan lahat.
Soup.
Sa gitna para lahat, hindi ikaw Charot lang.
Wow. Mika, you can handle that, huh?
I think the ano, that kind of dog is born like that, no ate?
Yeah, I think.
Yan po dito eh.
Oh.
Hi guys! Good afternoon! Gala-gala again today!
Model sa gitna.
Gala-gala kami tatlong girls. We are going now to 169.
Nag-iina.
Bye! Hi guys! Dito kami ngayon sa 169. Nagagala-gala. Bili-bili pag may nagustuhan. Hi guys! Good afternoon! Welcome back ulit sa aking channel.
Ganda ng mga kahoy nila, oh.
And we are now here in the Philippines. 2 weeks na kami dito guys. And now, bibisit namin ang aming mother and brother dito sa Heaven of Rest after 2 years. So ayan, dito lang ba sila? We are here now. You want Kobe?
Halika na, bebe!
Baka tatalong Kobe, nakatali ka.
Ayan na nga!
Oh, sabi na eh, tumalo na nga.
Sigurado!
Bibiktihin ka ng inahin mo. Paano atat?
Tatai kasi. <laughs>
Dito tayo.
Tatay na naman niya. Kuya, diyan ka lang muna, ani. Hintay muna kami.
Na, wala pa naman akong plastic.
Bakit?
Kuya, may plastic ka ba, kuya?
Ito, plastic sa ano, oh. Plastic sa kandila. Ano mo plastic?
Nandiyan.
Uy, nangahit ka.
Pupulutin ko yung tae ni Kobe.
Bawal ba dito?
Pwede ang aso, pero pupulutin mo yung tae nila.
Pati si Tutoy pumayag na. Ang gusto sana daw, nagkasama si Tutoy at si Inay. Sabi ko, ate, ang hirap naman, ihintay natin si Inay kay Tutoy.
Kaya nga, parang minamadali ko naman ang kamatayan yan.
Sarap ulam. Kaya nga.
Dalawa.
Harapin muna natin ito. Ay, may tubig. Maghiram muna tayo ng ano, panaklob.
Baka masagasaan yung cellphone mo doon.
<laughs>
Ayan, oh, parang may nagkalat na ano.
Okay, quiet. Ano yun, wala?
Kandila.
May kandila?
Oo.
Sisindihan natin, wala namang hangin.
At si hinahinay na si mami niya. Hindi kaya ate tinitigyawat.
Kaya ano inaatay sa mukha eh.
<laughs>
Sisindi yan. Baka naman humangin.
Ang hangin nga dito ay pasulpot-sulpot. Panabing man lang sana eh.
Ito, may baso.
Oh. Ang magkapatid, dinadalaw ang kanilang nanay.
Wala eh, anay. Ang gulo ng buhay mo. Palipat-lipat ka ng ano.
Eh, talaga. <clears throat>
Wala, isa pa, isa pang ano.
Hindi, okay na ito. Matatabingan ito, kapatid.
Tatabi na daw. Yung kay inay ang baka wala.
Pero tinan mo, inaanod pa rin. Ano pa naman at
Dapat pala kahit plastic, pinagdala natin sila. Ano.
ang ginagawa dito ni ate, nalimutan ko lang yung basong papel. Bubutasan sa ilalim.
Di ba natin nadala ng plastic na ano, na flower?
Bulaklak. Nawala yung mga dala-dala namin dito nilagay na ano. Siguro yung kinukuha eh, ng mga bata eh.
Pagbago?
Oo, mga ano. Tayo.
Kunin mo, hiramin mo na yung isa.
Butasan na.
Kaya, kay inay ang doon ang baka doon kay inay meron di makuha doon. Dapat pala, kukunin mo yung kandila.
Ay ano din, hindi rin mamamatay din. Kasi dapat ay maano.
Imported.
Hindi na.
Natatanda raw pa anak si Lola.
Oo, mama. Natatanda ko pa yung mukha niya eh.
Eh, anong mukha?
Inabutan ba? Inabutan to ni Lola yan eh.
Maliit pa siya. Maliit pa siya, nasa Ayala kami. Anong mukha ni Lola?
Minunan ata yun.
Ay, oo, natandaan nga pala. Meron nga, may na rin na.
Sino kamukha sa amin? Magkakapatid.
Sabi, Tita Edna.
Buti ba pinahindi mo? Si Tita Eva? Ikaw to Tita Eva eh.
Si ano ko, yung Mama Clavel ako eh. Tapos eh, ikaw daw ay si Mama Pe, ako si Mama Clavel.
Ito si Mama Pe. Kay Tita Yeyita si ano eh.
<laughs>
Itong, oh.
Nana Tela. Eh, si Tita Yita hindi kamukha ni Nana Tela eh.
Ito Lola Clavel to, si Tita Eva.
May hawig kay ama eh. Kay ama.
Si ate, kuha ni Nana Tela at ni Inay.
Sa Capalonga, may nagsasabi, kamukha ko daw isa namin pinsan doon na si Merna. Sabi ng mga hipag-hipag doon eh, kamukha mo si ano eh, si Merna eh.
Sino meron naman?
Yung pinsan natin doon, ay sabi ko, ay pasa eh. Si Emily, kamukha ko din si Emily.
Siyempre, hawig. Ako nga, may time na kamukha ko din si Emily eh. Yung mga side-side view ba, may tininahawig-hawig eh.
Oo. Oo.
Payat daw yun ngayon eh.
Kaya nga, ilan ang buhok <laughs> nakita mo. Yun daw ay pupunta na uli na ano, pupunta raw doon ng bianan, nanunig daw ng bianan.
Hindi expired ang ano noon.
Ay, ano ulit?
Hi! Nandito na naman kami after 2 years. Long time to see you again.
Next year, papalari.
Ayan, final na yung pwesto mo ngayon. Nandito ka na sa private cemetery.
Diyan ka, ano, diyan ka na talaga.
Dati, tatlong lipat-lipat ka. Ngayon, masaya ka na. Sana masaya na kayo ni Bauti.
Naman, ano talaga?
Siguro makasama na sila ni Bauti yan eh. Nakaupo na sila sa isang ano.
Kapatid, naniniwala ka bang may impyerno? Ako, ang alam ko, impyerno yung
Yun. Iba ng pamumuhay. Wala na, burado na.
sa ulihan. Hindi tayo <laughs> sa mababasa. <laughs>
Naghirap tayo ng baso ng may baso.
Kunin na lang nila pag sila pag nakilala nila.
Ngayon, matutuyo ka agad.
Ano? Hindi, plastic lang. Kami ni ate nang bumili ng plastic.
Kaya eh.
<laughs> Paipot-ipot dito parang ito.
Okay, kay TUT naman tayo.
Bye, Lola. Dito muna kami. Ito rin Kuya B.
Parang ano eh, sumisingaw sa ano niya yung basa-basa.
Albert, ano. Hindi, ano yan kapatid? Yan yung mga pinag-ano ng kandila, tunawan.
Ah, siguro si Alan, aknas na yun, han eh.
Kandila.
Madali lang sa lupa, maaknas eh.
Hindi, kapatid, ano yan eh. Isang malaking bloke na simento. Doon sinilid ang kabaong. Kaya nga pwedeng maghukay uli isa pa. Tama na rin ito.
Kobe, nag-iba ka na naman.
Mga lumilipad ang bulaklak, oh. Kanto nakatusok. Kaya naman si Tuloy, ang kasama ng ay,
Alin kay Bauti ito ba? Alin?
ito?
Ay.
Ayun, ito. Ay, ito eh.
Danay.
Ito yun. Ito yung mahal na lapit.
Ayan yata, ayan, oh.
Ito ah, Jose Pasa.
Ayan, oh.
Malapit lang, maganda at malapit lang man eh. Ito, mga kandila, nangangatay ko.
Oh, kay Lolo Uti. Mamikaw, pakis daw sa kilikili.
Nagsusulo. <laughs> Hello, kapatid. Brother. Sabi nga namin,
Ano, patay na ang kakto sa iyo, Bauti.
oy, ang sabi nga namin, alam mo, nung kami umuwi na sa Bicol, nandito si Tutoy, nandito yan si Ire, kasama natin. <laughs> Sumama yan, hindi pwedeng hindi sasama.
Pasensya na, Bauti. Hindi ako nakauwi nung burol mo. Alam mo naman, na-trap tayo sa US.
Ibig ko lang ano.
Ay, mahal naman siguro ng ano, plastic. Ayun, nagsilbi. Maganda ng ano, plastic.
May tubig. Kaya nga hindi CCTV, may tubig ay naman.
Kaya susunod magdadaan. Ang daming bagong hukay eh.
Mamatay. Magandang hapon sa inyong lahat. Andito kami ngayon sa sementeryo. Kasi kagagaling lang namin galing ano, balik Pinas after before ano, 2 years?
Almost 2
Almost 2
One year and
years.
years.
9, 1 year and 9 months.
So ayan, it's time to visit my family, my brother and my mom.
<clears throat> What's this?
AirPods.
Kasi 2 weeks na, alis uli kami, balik na kami sa US. So ayun guys, kaya masasabi ko lang sa inyo, habang buhay, enjoy your life. Kasi time is too short. Kaya, yeah, enjoy life.
Life. Time is really fast and life is too short.
Time is so fast. Time is too short.
Kakain ng damo si Kobe.
Life.
Kaya, enjoy na lang.
Ang kakain ng damo, Meng Meng.
Kasi hindi natin masasabi kung kailan tayo kukunin ni Lord.
God.
Diba? Kaya dapat magpakabait tayo. So, ayun lang. Pahipahinga kami dito.
Ano, Tita Eva?
Ikaw, Ate Eva.
Pasyal-pasyal pag may time.
Anong masasabi mo sa pag-uwi ng iyong kapatid?
I'm so happy. Kasi nagkita-kita na naman kami magkakapatid. Pag kami <clears throat> ngayon namamasyal lang, nihihit, sasabihin ni ate, kayong dalawa ha, kayo lang dalawa, dapat ako isasama naman ninyo, tayo na nga lang tatlo dito eh.
Sayang.
Sasabihin pa nung ganun.
Ay, oo nga.
Tatatlo na nga lang tayo dito eh. Sasabihin naman nito, kasi ate, ang bagal mo naman, dadaanan ka pa dyan.
Ilagay mo sa gitna. Pakakabuhatin ninyong dalawa.
Uy, ina, dadaanan ka pa dyan, kaya pag kami lalakad dito,
Ay, kung hindi pa yung ligo, maliligo pa yun.
lalo pag kami manyanyanggi, sabihin nito, huwag mo na ate, mandaanan si ano, si ate. Hindi pa tayo matagal. Ay, kayo nga, huwag na lang natin sabihin.
Kung nanyanggi rin kami nung Friday eh.
Ganun kami.
Nakita nga daw kayo ni Elsie ni tinanyanyanggi.
Oo, nag-ikot kami ni kapatid. Yun. Kasi gawa nung
Lakad-lakad muna kami para matagtag ang taba.
ano, damo.
Tapos uwi na. Chik! Chik! Ano yan po to? Kobe!
Pasto na.
Ay, ay, ay. Lakad-lakad pag may time. Guys, eto, tapos na kami mag-ikot, tapos na kami magtirik ng kandila sa aming mahal sa buhay. So, ayan, ready to go home na. Okay guys, thank you for watching. I hope you like this video. Please follow for more.
And I think to myself, what a wonderful world.